Walang paa, nakakalakad. May kamay, ngunit di malaya ang galaw. Hindi laro, hindi bagay. Sino sila? Sa likod ng bugtong na ito, nakatago ang totoong buhay ng dalawang babae. Isang ginang na may polio at ang kanyang hipag na biktima ng stroke. Magkasama silang naninirahan, pinag-isa ng kapansanan, pinatibay ng malasakit at pag-ibig sa pamilya. Kilalanin natin si Lola Maria at Lola Lilia. Ito ang araw-araw na sitwasyon ng isang 73 taong gulang na si Lola Maria Laura mula sa bayan ng Castilla, Sorsogon. May mga paa, ngunit hindi makalakad dahil sa sakit na polio. Mula pagkabata ay sa loob na ng apat na sulok ng bahay na ito, umiikot ang kanyang buhay.
Noon, sabi ng nanay ko, maliit pa ako, 7 buwan daw. Na, may nag-aalaga sa akin na kapatid ko. Nabitawan daw ako, nasa duyan kami. Nabitawan daw ako, nahulog. Nahulog daw ako, yun. Hindi naman ako pinagpagamot, hindi naman daw ako umiyak. Sabi wala naman daw na nangyari, walang pilay. Tapos nung ilang buwan, yun, nagkasakit na ako. Pag dinala daw ako sa doktor, ang sabi ng doktor, inanuhan ako ng, ano ba yun, sakit na polio. Kaya ganito ako. Simula nang lumaki ako, ganito na ako talaga.
Tulad ng maraming kabataan na hitik sa pangarap, ganoon din si Lola Maria noon. Ngunit dahil sa kanyang kapansanan, takot ang bumalot sa kanyang mismong ama na nagdesisyong hindi na siya paaralin pa sa eskwelahan.
Napulot ko kahapon kan mga balik sa mga tirumon.
Hindi, hindi naman ako nakapag-aral. Gusto ko rin sana mag-aral. Ayaw ng tatay ko. Kasi ano daw ako, pag bubulihin daw lang ako ng mga bata.
Kahit
Ay, sus, Marusep.
Kung ang kadalasang guro natin ay matatagpuan sa eskwelahan, ang guro ni Lola Maria ay nagmula sa isang radyo.
iPhone shots. Ano po kasi kung mag-edit.
Natuto ako, maintindihan ko yung salitang Tagalog sa radyo. Binilihan ako ng tatay ko ng radyo.
Susunod na dito lamang sa
Doon ko natutong magsalita ng Tagalog.
Pero Pero sa pagsusulat po, nanay, okey ka man po?
Hindi. Kung mayroong pipirmahan, mag-ano lang ako.
Pero gusto mo din po sana na mag-aral na?
Noon, gusto ko sana, pero ngayon hindi na. Pero kung minsan na para akong nabuburing, para akong naiinis, na sabi ko, bakit hindi lang ako pinapapasok sa ano, school, kahit kinder. Ayaw nga nila. Hindi nga ako nakakalabas sa bahay noon. Ngayon lang ako nakakalabas. Kaya ayaw ko palabasin dyan sa ganyan, no? Tama, ano daw, mapuputi ka daw ko. Mayroon akong isang kapatid na mabait. Bawat galaw ko, karga ko. Gusto ko naman maglakad na, malaki na ako. Gusto ko naman maglakad, yun. Nagpumilit akong bumaba. Pagbaba ko, nagpumilit na akong maglakad, ito, nagkasugat-sugat na ako dito.
Sa halos 7 dekada, nagawa ng masanay ni Lola Maria sa sitwasyon ng kanyang katawan. Hindi na iba para sa kanya ang maglakad gamit ang kanyang mga kamay at tuhod.
Ika na iya, maano sinda.
Naging madiskarte din siyang naghanap buhay bilang mananahi.
Yun, nagtatay-tay ako. Yun lang. Kapag nakaupo lang ako, kahit ano-ano na pumapasok sa isip ko, libangan ko lang. Libangan ko lang yun. Wala naman akong ginagawa. Palagi na lang ako nakaupo.
Sapat na rin kay Lola Maria ang tulong ng mga kapatid niya at mga kamag-anak. Kung kaya't hindi na rin siya nakapag-asawa.
Ito si Kapitana, itong nakapula.
At nang dumating sa buhay niya ang kanyang hipag na si Lola Lilia, ilang taon ding nagsilbing tulong ito sa kanya.
Ngunit ilang taon lang din ang lumipas nang mamayapa ang kapatid ni Lola Maria, na asawa ni Lola Lilia.
Nung magsiuwi sila dito, napatay na yung kapatid ko. Kasama nila ako. Sa namatay yung nanay ko, tatay ko, sa kanila ako nakatira.
At sa taong 2018, inatake na ng stroke si Lola Lilia at hindi na muli ito makatayo. Kaya naman si Lola Maria na rin ang tumayong mga paa at kamay niya.
Iyo.
Dahil sa paraan ng kanyang paglalakad gamit ang tuhod, hindi na rin naiwasan na magkaroon ng makakapal na kalyo ang kanyang mga tuhod.
Pagising kong umaga, papunta na ako doon. Maglalakad ako. Tuwing hapon naman, pauwi naman ako dito, lakad ulit, luhod. Paluhod lang.
Hindi po kayo, nanay, nasasaktan?
Masakit nga. Kung minsan mayroon akong na luluhudan na yung matitigas bagang bato, nasusugat ko ito.
Laking pasalamat din ni Lola Maria sa kanyang mga kapatid na patuloy nagpapaabot ng tulong sa kanila.
Kapatid ko, sa kapatid niya, yung mga pamangkin ko, nagbibigay. Nagbibigay sa amin. Tapos magtatanong sila kung mayroon pa kaming ano, bigas, kung mayroon pang ulam, yun.
Nanay ka po. Kasi
Nakakwentuhan din namin ang anak ni Lola Lilia na si Nanay Lani Laura. Isa rin siya sa mga naaasahan ngayon ni Lola Maria.
Tigdadarahan mi siya ki pagkaon digdi, tapos bubuhaton siya, patukawon, papakaunon. Pagkapakaon kaito kung papalitan ng diaper, papalitan. Mapalit ki diaper. Ang mahirap lang kasi minsan magabaton siya. May mga oras na gari dai mi kayang buhaton po baga siya. Iyo yan. Tapos ang pagkabanggi naman, bago mahali so aki ko, tanya nagpa-practice man dyan sa ano, sa para sa unod. Bago siya mahali, tigpakaon niya na po ma'am ito si mama. Papalitan niyang bado, diaper. Tapos kung di man ito napapalitan ka aki ko, ining tugang ko. Iyo yan po. Siya po ma'am ang nagrereparo kay mama kung ano ang gagibo ni mama, tigsasaway niya, tanugad maribuko na si mama. Tigsasaway niya po ito. Tapos dakulaon man na bagay na maski si iya na tiya mi arog kaiyan pilay, at least naiiling si mama kung ano ang tigagibo. Ta minsan garin mahuhulog na si mama sa igdaan.
Nang mabalitaan ng Ako Bicol Party List ang kalagayan nila Lola Maria at Lola Lilia, agad silang tumugon sa kanilang pangangailangan.
Sa isinagawang medical mission noong ika-8 ng Agosto, maswerte silang nabigyan ng libreng wheelchair. Isang malaking tulong upang mapagaan ang kanilang buhay araw-araw. Dahil sa malasakit at sa mabilis na tugon ng Ako Bicol Party List, nagkaroon ng bagong pag-asa ang dalawang lola. Pag-asang may mga taong handang tumulong at tunay na may malasakit. Ang lakas ay hindi nasusukat sa bigat ng binubuhat, kundi sa tibay ng pusong patuloy na lumalaban.
Salamat sa Ako Bicol. Iba talaga ang alagang Ako Bicol. Ah.